Hello, hello mga ka-part-time. Ayan nga, magbibinta ulit tayo ng kalakal dahil wala tayong pasok at wala rin tayong part-time. Samahan niyo ako. At ayan na nga, nakarating na tayo at 10 minutes sa bintana. At ilalagay na natin sa machine ang ating mga kalakal. Ayan. Madaming nare-reject pero kailangan natin punasan kasi basa ng konti ang ating mga kalakal. Medyo kapag basa, hindi mababasa yung barcode ng mga kalakal. Mamaya pupunasan natin yan at ilalagay natin sa machine para makarami tayo. Ganito ang pagbibenta ng kalakal dito sa Europe. Ayan. Masipag ka lang, libre na ang iyong pagkain. At huwag ka lang maging mahiyain. Yan dapat kailangan natin pag wala tayo sa sariling bansa. Maging matyaga. At ayan na nga, lumabas na yung resibo. Ilalagay ulit natin yung mga natira. Ayan. Tapos na tayo. Ayan ang ating kinita, naka 25.
At ito na yung ating napamili sa ating pinagbintahan.
At ayan, yung pinagbilan natin, binili na rin natin ang ating pagkain.
2 kilong karne, 1 kilong ribs ng manok, tinapay, sibuyas, mantika at saging.
Ayan siya. 2 kilong ribs ng manok, saging, tinapay, sibuyas, mantika, tsaka 2 kilong karne ng baboy.
Ayan siya. At meron pa tayong tirang
At yan, may tira pa. May maisubod pa tayo.
9 euro mahigit. Ayan.
Thank you for watching.
Thank you for watching.